What's up guys, nandito ulit tayo ngayon sa Flos Carmeli Institute of Quezon City. Bali pangatlo ko na itong punta rito. Kasama ko ngayon si Alan. Apo Lakay, no? Bro?
Lakay.
Apo Lakay. Yan siya. Yan, bali mag-a-alone challenge siya. Pero check muna namin kung safe ba yung area. Tara. Ay, parang giniba na rito bro. May tao po dyan. May tao dyan? May tao dyan? Parang may huminga akong narinig. Buti. Ayan, ito yung anong room to? May isang Carmelians ako guys na nag-comment sa video ko. Sa Mapi room daw merong piano doon. Tapos ayun nga. Nag-CR daw siya tapos nakalock yung Mapi room. Nagpe-play daw mag-isa yung piano. Parang nag-iba na. Parang nag-iba-giba na itong mga part dito. Anong part to? May mga sign pa dito. Taogama yata to. Sira na. Kisame. May narinig ako kanina dun sa labas eh. Parang nagsalita eh. Nagsalita tapos kumaluskos. Kaya tinanong ko kanina kung may tao dun eh. Ito yung CR.
Creepy. Ito muna. May sapot. Diyan. Ay. Ito yung sa boys, ito yung sa girls. Tabi-tabi po. Sabi ng nag-comment, sa may CR daw eh. So ito yung CR. Mape room yung kabila. Pero sabi niya hindi ko raw napuntahan yun eh, yung sa vlog namin na yun eh. Hindi niya raw napuntahan. Baka dun yung sa part na ninigiba na. Nung bumisita rito si Pendejo TV guys, dito yata yung part na merong dumaan sa harap niya na shadow na full apparition. Dito na part yun. Tapos ito ba yun? Video naman ni Redcell 18. Ito. Gumalaw to. Nag-sway siya back and forth. Nagaganon siya. Nagaganto. Ito yun. Ito yun na ano yun. Tapos, ito computer. Ito yung computer room. Ayan, computer room. Ano yun? Parang may gumagalaw ah. May tao dyan. Nag-explore lang po kami. Tabi-tabi. And guys, maraming basag na salamin. No? Mag-iingat kayo, pupunta kayo dito.
Ito, kantin. Parang kantin yata to. May nakita ko nag-post na Carmelians. Yung drone pinapasok niya rito. Tapos pinoint niya, tinutok niya. Parang kantin ang sabi niya dito. Ito yata yung kantin ng school. So, laki ng kantin. May gulong pa dito. Anong gulong to? Mga, ayun, mga kung ano pa ng computer. Ayan. Tapos, ayan. Ba't hinarang to? Ayan guys. Hinarang siya dito. Oh! May harang na dun. Oh. Bakit kaya? Mag-explore lang po. Tabi-tabi po. Ang creepy talaga rito guys. Ay, ito, giniba na rin yung part na dito. Giba na yun dyan. Tapos may harang oh. May tao po dyan. May tilawak na yung manok ah. Alas 12. Ito may daan papunta ron. Kasi sarado eh. Yan. Hala. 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 Dude. Ano to? Pinagbabawal ba ito na gamot? Asin? Ba't kayo nagdala ng asin dito? Okay. Let's proceed to second floor. Yun guys, medyo ingat kayo kasi nakatayo yung mga bubog ko. Parang pinaglaruan, tinayo talaga. Oh. Tingnan nyo. Parang may naglaro dito. Tapos, oh, grabe, puro bubog na talaga. Ito yung, dyan tayo galing. Tapos papanik tayo sa taas. Dito yung daan. Ayun. Ano yun? Ayun yung kabayo. Ayan, dyan tayo galing.
Ayan guys. Pwede niyong puntahan to dito. Lalo na sa mga Carmelians. Ito yung science laboratory. Science laboratory to guys. Sarado yung mga pintuan dun ah. Ay, wala na yung mga ano. Yung mga, ay, pinagsisira. May nagsira dito. Grabe naman oh. Guys, pag mag-explore kayo, kung ano yung naabutan nyo, yun din ang iiwan nyo. Huwag kayong maninira ng mga gamit sa mga abandoned location. Tingnan mo to. Ayun, yung mga palaka. Yung mga naka-preserve. Nakalagay yan dati dito sa table na to. Ayun, oh, may mga bakat pa oh. May nagsira. Grabe. Ito, yung buto ng dinosaur. <laughs> Dinosaur. <laughs> Tapos ito yung ano, frog. Okay, tapos nakabukas oh. Pag mag-explore, explore lang. Guys. Ito. Storage room. Pero laboratory to dati. Science lab, may mga sapot po. Wala na. Ito. Pintuan. Wala naman tao. Yun guys, nanghihinayang ako dito sa mga naka-preserve na to. Sayang talaga. Alan. Kasama ko ngayon si Alan guys. Niikot namin, explore namin. Meron siyang ghost box, ginagamit niya. Ayun guys, eto. Dito naman tayo guys sa second floor. Kung mapanood yun sa mga video ko, sa pangalawa kong video yung nag-alone challenge ako dito. Diyan yung may kumalabog sa taas. Habang umakyat ako dito. Last na stair na siya, biglang may kumalabog sa taas. And guys, samahan niyo ako ngayon. Let's do this. Creepy.
Gusto mo makita guys kung gaano kadilim talaga rito. Ito ha, patayin ko yung ilaw ha. Ganyan siya kadilim guys. Ito, ano to? Oh, may sumisipol ah. Narinig niyo yun guys? May sumisipol. Sino kaya? May tao po dyan. Nag-explore lang po kami. Ito yung second floor na guys. Di ko alam kung ano room to eh. Wala na kasi mga signages eh. Ayan. May narinig ako guys na boses babae. Dito rin yun eh. Dito. Eh no? Narinig nyo? May tao po dyan. Ito guys, anong room to? Ito na yung second floor. May tao po dyan. Tabi-tabi po. Nag-explore lamang po kami. Creepy. Tapos ingatan nyo dito guys sa mga ganitong lugar. Ayan yung mga pako nakausli. Yan. Kung maganda magsapatos kayo ng hindi lulusot ang pako. Ito na guys yung room sa dulo. Ito yung creepy na part. Gulat ako dun. Kala ko paa. <laughs> Kala ko paa. Ayan, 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 ayan. Okay na natin dito. May tao po dyan. Ito na yung dulo na room. Ay. May narinig ako. May gumagalaw sa paligid ko. Oh. Narinig niyo yun? Parang may naghaming na babae. May tao po dyan. Nag-explore lang po kami.
Nanginginig yung kamay ko. Oh guys, ako kasi nakakita ako. Nung bata ako, nakakita na ako dati ng bata din. Sa South Cemetery. Tapos, sumunod sa bahay. Alam niyo yung pag nabati ka, nangihina ka, gano'n, hirap ka huminga, nag-hallucination ka, gano'n yung naramdaman ko. Kaya nagpatawag ng albularyo si mama pala nun. Nagpatawag siya ng albularyo, tapos yun nga may nakalaro daw akong bata. Yun. Pag tinanong niyo itsura guys, pag nakita kayo, parang siyang dark. Dark yung color niya, na parang hindi dark yung color, na hindi, alam niyo yung ano, yung itsura ng mga wala na, patay na. Ganun yung itsura pag nakita kayo nun guys. Ito na yung dulo na room eh. Ayun oh, sayang to. Tapos nagtataka ako, may spray paint dito. Yung daan ako may spray paint to. Mukhang may nagbabandal dito. Ito. Oo. Spray paint niya. Ano to, red. Flat black. Pag may nakita tayong may flat black na banda guys, siya may salarin nun. Kamusta bro?
Oo, bro.
Okay lang.
So, ito.
Sige. Ito guys, palabas na tayo. Palabas na tayo ng Flos Carmeli Institute of Quezon City. Shoutout sa mga Carmelians dyan. Shoutout po sa inyo. Parang ano, masakit makita yung school mo dati, kung saan ka graduate, kung saan ka nag-aral na nasira na parang abandoned. Kasi 2012 siya na abandoned eh. Abandoned ng ganito. Tapos, ang natira na lang dito guys, yung part sa kanan na side. Yung bandang gitna, yung may court yata yun, sinasabi. Tapos yung may mape room na nagpipiano, wala na dito. Pati yung bandang side ng ilog, wala na. Wala na dito. Ito na lang natira. And guys, maraming salamat sa panonood. Kung gusto niyo ng mga ganitong klaseng content, exploration, ghost hunting, ganito, ganyan, click nyo lang yung subscribe button. Then, pati na rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod na ghost hunting and exploration videos natin. Shoutout sa mga nanonood ngayon, sa mga Flashaholics, sila Attorney, tapos yung Team Kilabot, si Lester, Pendejo TV, si Peter, Retzel 18, si John MGX Manila Ghost Explorer, pati si Justin yan. Shoutout din sa iba natin na kasamahan sa ghost hunting. Tulad nila Baron the Ghost Hunter, yan, sila Wakadu, si Nels Project, yan. Subscribe din kayo sa kanya guys. May kita niyo mga pinuntahan nila, tapos mga pinuntahan namin. Ganda. Maraming salamat guys sa panonood. God bless sa inyo lahat.